Wow! Ang ganda naman dito. Ang sarap pa ng simoy ng hangin. Hindi tayo nagkamali na lugar na napiling pagkampingan. Pambungad na pagpuri ni Ryan at sa mga kasama nito na manghang-mangha rin sa lugar. Pagbaba pa lang nila sa paanan ng bundok, sakay ng pampasaherong jeep. Halata sa mga postura ng magkakaibigan na magba-mountain climbing dahil sa mga dala nilang malalaking backpack. Damang-dama nila Ryan ang lamig ng klima at katahimikan ng umagang iyon. Mga nabasang dahon ng iba't ibang uri ng halaman sa paligid dahil sa malamig na hamog nung nagdaang gabi. Kaya agad na tinungo nila kung saan pwedeng magpatala ng mga taong aakyat sa bundok na iyon. Na agad naman nilang nahanap ang matandang lalaki na siyang may hawak ng logbook at doon isinulat ang kanilang mga pangalan at nagbilin ito. Sa gitna ng kabundukang iyon ay makikita kayong maliit na kubo. Mabuting iwasan nyo at huwag nang tangkain pang lumapit doon. Na siyang ikinagulat ng grupo ni Ryan. Bakit naman po? Anong meron sa kubong iyon, Tatang? Basta, iwasan nyo yon. Siya naway gabayan kayo ng Diyos sa paglalakbay. Matapos ang proseso ng kanilang pagtatala sa logbook, agad silang nagpasalamat sa matanda at nagpaalam na. At sinimulan na nila Ryan ang maglakad. Inakyat nila ang matayog na kabundukan na pinangunahan ni Ryan, ang pinakalider ng kanilang barkadahan, na siya nag-aya na mag-nature tripping at camping sa tatlo niyang kaibigang si Ruel, Daisy ang babaeng palaban sa ganitong lakaran, at Maybelline ang medyo maarte at metikulosa na malayong malayo kay Daisy kung ikukumpara. Habang ilang metro pa lang ang naakyat, may pagka-irritable na agad si Maybelline dahil sa batuhan na ang kanilang nilalakaran. May panakanakapang lamok ang kumakagat sa kanila. Kaya agad itong nagtanong sa kanyang mga kasama. Guys, gaano pa kaya kalayo ang campsite? Medyo sumasakit na ang mga pako. Nang marinig iyon, ay agad na nagtawa na ng tatlo na hinaluan pa ng pang-iinsulto ni Ruel. Campsite? Ano ka ba? Wala pang 1 kilometro ang tinatahak natin.
Kala ko ba tatagal ka? Ikaw pa nga ang medyo excited sa hiking na ito. Ang sarkastikong sagot ni Daisy. Eh hindi ko naman alam na ganito kahirap. Hmm? Ang tugon naman ni Maybelline na halatang iritable. At muling nagtawanan sila Ryan at nagwika na, "Sige, tama na tong tawanan. Mga bandang hapon pa tayo makakarating sa campsite. Tumayo ka na dyan at aalalayan na lang kita." At muling nagpatuloy ang magkakaibigang tahakin ang paakyat na daan sa kabundukang iyon. Habang lumilipas ang oras, unti-unting naglalaho ang malamig na simoy ng hangin at bahagyang pumalit si Haring Araw na tuluyang nagbigay ng init sa daan na kanilang nilalakaran. Hudyat papalapit ang oras na kailangang magpahinga muna at makakain din ng pananghalian. Nung makakita sila ng mataas at mayabong na puno, ay napagpasya nilang doon na lang magluto ng kakainin. Kaya sinindihan ni Ruel ang daladalang maliit na kalan, habang si Daisy ay hinahanda ang mga baong pagkain na madaling lutuin. Ano ba yan? Ang sakit ng paa ko. Pagbalik natin ito ng Maynila, promise, maghapon ako matutulog ng dahil sa sobrang pagod. Kailangang relax bago matapos itong sem break. Ang wika ni Maybelline habang inihilot-hilot ang mga paa. Kaya pala kanina pa ako may naamoy na mabaho. Tinanggal mo pala yung sapatos mo. <laughs> Pang-aasar ni Ruel kay Maybelline na agad napakunot ang muka ng dalaga sa pang-aasar ni Ruel. Tama na nga yung mga biruan nyo. Paabot nga ng dala mong tubig para mahugasan ko na tong bigas na sasaingin natin. Medyo tirik na nga yung araw, kailangan ding magluto agad ng mga uulamin. Ang wika ni Daisy. Nang makakain ng magkakaibigan, agad nilang niligpit ang mga pinagkainang disposable na plato at mga kutsara at iba-iba pang pinagbabalatan ng mga pagkain. Dadalhin nila ang kanilang mga basura na parang pagbibigay respeto na rin sa lugar. At makaraan ng isang oras ay nagpatuloy na muli sila sa pag-akyat upang marating ang campsite bago lumubog ang araw. Makalipas ang ilang oras ng mahabang pag-akyat, isang malakas na pagpalahaw ng sigaw ang pumunit sa katahimikan ng paligid.
Sa di kalayuan, may natanaw sila na isang kubo, kaya agad nila itong nilapitan. At dito na naalala ni Ryan ang bilin ng matanda noong nasa paanan pa sila ng bundok. Kaya agad niyang pinigilan ang mga kasamahan na makalapit. Pero patuloy pa rin ang sumisigaw na nagsambit ng tulong. Kaya tumakbo na si Ryan at Ruel patungo doon sa kubo. Samantalang si Daisy at Maybelline ay nagkubli muna sa likod ng malaking puno. Ang nasa isip ni Ryan sa sumisigaw ay baka inaatake na ito ng isang mabangis na hayop. Pero nagkamali siya. Isang matandang babae ang nakahawak sa magkabilang braso ng dalaga na pilit nilalapit ang ulo nito at biglang humahaba ang dila na tila may anumang bagay ang nasa dulo nito papunta sa bibig ng dalaga. Kaya patuloy itong nagsisigaw. At dito nagkatinginan si Ryan at Ruel. Agad nilang nilapag sa lupa ang mga dala-dala nilang backpack at dali-dali tumakbo upang saklolohan ang dalaga. Nang makalapit sila, agad hinawakan ng dalawa ang magkabilang braso ng matanda at mga kamay upang makabitiw ito sa kanyang inaatake na dalaga. Habang hawak ni Ryan at Ruel ang matanda, ay may masangsang silang naamoy na tila nabubulok at nanggagaling sa hinahawakan nila mismo. Nang matagumpay makawala ang dalaga sa pagkakahawak ng matanda, ay agad bumitaw na din ang dalawa at winasiwas ng matanda ang braso. Kaya tinamaan si Ruel sa muka at napatras. Pagharap nito kay Ryan ay laking gulat niya sa itsura ng matanda dahil sa maputla nitong kulay at nangingitim ang bandang ilalim ng mga mata na nakabuka ng pagkalaki-laki ang bunganga na tanging malalim na paghinga ang nasasambit papunta sa direksyon nila Ryan. Laking pagtataka ng binata kung bakit ganito ka-agresibo umatake yung matanda sa kanila. At dito sinabihan sila ng dalaga na nanginginig pa sa takot. Hindi na tao yung lola ko. Nung makalawang araw pa siya namatay at muling nabuhay bilang isang amalanhig na kinokontrol ng bertud ang katawang lupa niya ng lola ko upang maghanap ng pagsalinan ng bertud, upang maging bagong aswang at siyang gustong ipamana sa akin. Pero hindi ko tinanggap.
Kaya di nagsayang ng oras si Ryan at Ruel. Pinalapit nila ang dalaga kala Daisy at Maybelline na nakakubli sa malaking puno. May takot man, kailangan nilang labanan ang matandang amalanhig na aatake sa kanila at dahan-dahang lumalapit. Agad itong hinataw ni Ryan sa ulo na napulot niyang putol na sanga. At laking gulat niya dahil hindi ito ininda ng amalanhig. Kaya sinundan pa niya ito ng pangalawang paghataw. Ngunit bigla naman nahawakan sa leeg si Ryan at dito na siya sinakal upang bumuka ang kanyang bunganga upang sa kanya isalin ng nilalang na ito ang bertud sa pamamagitan ng humahaba nitong dila. Pero agad sumaklolo si Ruel at inatake nito ang amalanhig na tumama sa sikmura nito ang malakas niyang suntok, kaya nakabitaw ito kay Ryan na agad napahiga sa lupa itong amalanhig. At dito na nagkaroon ng pagkakataon si Ryan na dumampot ng malaking bato at binagsakan ng malaking bato ni Ryan ang ulo ng amalanhig na agad itong nadurog. Sumambulat sa kanila ang mabahong likido na kumalat sa lupa at di na ito tuluyang gumalaw. Na biglang napaupo ang dalawa sa kinatatayuan dahil sa pagod at sobrang hinihingal. Grabe, di ko inaasahan ito. Magkakamping lang tayo. Pero ano itong kababalaghang pinagdaanan natin? Ang wika ni Ryan. Nang hindi pa natatapos ang senaryong yun, nang may sumulpot na isang lalaki sa kanilang harapan na masama ang pagkakatitig at napawika ito. Mga tampalasan kayo! Anong ginawa niyo sa bangkay ng aking ina? Kaya agad napatayo ang dalawa nang makita din nila may mga kasama ito na ibang kalalakihan na hawak ang dalawa nilang kaibigang babae na may nakatutok na punyal sa kanilang mga leeg. Kaya hindi makuhang pumalag. At ang dalaga na kanilang niligtas ay lumapit sa lalaking nagsalita na iyon. Ama, pakiusap, huwag mo silang saktan at pakawalan mo sila. Hindi na sinasadya ang nangyari. Sinuway mo kasi ang nais mangyari sa iyo ng iyong lola na maging tagapagbana upang maging kauri ka na namin at ipagpatuloy ang lahing aswang na nananalaytay sa iyong dugo. Anya ng ama nitong dalaga. Pero ama, sige, tatanggapin ko ang gusto mo. Kaya pakiusap, pakawalan mo na sila.
At nang mahikayat ang kanyang ama sa kondisyon ng dalaga, ay tinitigan nito ang mga kalalakihan, sabay tinanguan ng dalawang may hawak kala Daisy at Maybelline. Bilang pinuno ng lahing aswang na ito, na galing sa bayan ng Santa Fe, ay tumutupad sa kasunduan. Kaya't kayong apat, umalis na kayo bago pa magbago ang pasya ko. At dali ang dinampot nila Ryan at Ruel ang kanilang mga dalang backpack. Gusto mang tulungan ang dalaga na makatakas sa ama nito, ngunit napakaraming aswang ang nakapaligid, kaya wala na silang magagawa kundi tumakbo papalayo. Pababa sa paanan ng bundok, ni hindi nila makuha pang lumingon. Halos magkanda sugat-sugat ang mga braso nila dahil sa mga sanga na nakaharang sa kanilang tinatakbuhan. Na ngayon ay binigyan ng paunang lunas ng matandang lalaki na kanilang nakausap nung bago pa sila umakyat sa bundok na iyon. Mabuti, nakababa kayo na ligtas at buhay. Pero may pakiusap ako sa inyo. Mabuting ilihim nyo na lang at huwag nang ipagsabi pa sa iba ang inyong naranasang engkwentro dahil namarka na kayo ng mga nilalang na iyon at madali din matutunton kung nasaan kayo nakatira. At hindi na nagtagal ang grupo nila Ryan at nagmadali na silang umalis sa lugar na iyon kung saan naranasan nilang makipaglaban sa isang amalanhig. At may nakasalamuha silang may mga lahing aswang. Habang papalayo sila Ryan, hindi nila alam nakatanaw ang matandang lalaki sa kanila. Subukan niyo lang sumira sa pakiusap ko at ipagsabi ang sikreto ng aming lahi. Magtago na kayo sa inyong pinanggalingan. <laughs> Anya ng matandang lalaki na hindi alam ng grupo nila Ryan na asawa ito ng matandang amalanhig na nakuha lang nitong magpasensya dahil sa sinapit ng kanyang nasirang asawa.